P-pop is on fire, sa mga grupong tulad ng SB19 at BINI na nangunguna, isang bagong henerasyon ng mga idolo ang sumusulong. Ngayon, kami ay sumisid ng malalim sa pag-angat ng Eleven11, ang mga sariwang mukha ng P-pop na handang umakyat sa entablado sa pamamagitan ng bagyo. Tara na! Kilalanin ang Eleven11, pinakabagong P-pop girl group ng Mentorque Productions. Pero sino sila, at ano ang dahilan kung bakit sila namumukod tangi sa patuloy na lumalagong industriya ng P-pop? Ayon sa kanilang pinuno, si Evie, ang bawat isa sa kanila ay palaging nangangarap na makasama sa isang grupo. At ngayon, ang pangarap na iyon ay sa wakas ay nagiging katotohanan. Eleven11 didn't just appear out of nowhere. They drew inspiration from some of the biggest names in P-pop, SB19 and BINI. This trailblazers has made the way, proving that Filipino talent can shine on the world stage. Mula sa mga pagtatanghal na nakakapanatag hanggang sa mga nangunguna sa chart, ang SB19 at BINI ay nagtaas ng antas. Nilalayon ng Eleven11 na sundan ang kanilang mga yapak habang dinadala ang kanilang sariling natatanging estilo sa P-pop scene. Ang pagiging P-pop idol ay hindi lang tungkol sa pagiging maganda sa entablado. Sa likod ng glamour, may mga oras, hindi buwan ng pagsasanay, pawis, at sakripisyo. At alam na alam iyon ng Eleven11. Sila ay gumugugol ng mahabang araw at walang tulog na gabi upang maperpekto ang kanilang gawain. Ang tanong ay, magbubunga ba ang lahat ng pagsusumikap na ito? Their first big stage. Barako Fest 2025 in Lipa, Batangas. And what a performance it was, ang lakas, hilig, talento, malinaw na narito ang Eleven11 para gumawa ng pangalan para sa kanilang sarili sa mundo ng pop. So, what's next for Eleven11? New songs. A debut album. A nationwide tour. The future is looking bright for these rising stars. One thing's for sure, nagsisimula pa lang sila. Sila na kaya ang susunod na malaking bagay sa P-pop? Manonood kami. Ano sa tingin mo ang Eleven11? Sila ba ang magiging mga reyna ng P-pop? Ipaalam sa amin sa mga komento. At huwag kalimutang mag-like, mag-share, at mag-subscribe para sa mas eksklusibong P-pop na nilalaman. See you in the next video.